Ayan, gugupitin ko na siya. Oh, tignan nyo. Oh, parang ano naman ito, na over. Hello guys, ngayon pala magluluto ako ng ano ng aking beef. So, ipakita ko muna sa inyo ha. Ito yung iluluto ko sa aking binili na ano, yung binili namin ni Rita dati na air fry. Susubukan ko ngayon. Tapos ito naman, maglalagay ako ng mga ano ng green beans, tapos broccoli, tapos ito yung bell pepper ko. Dito ko lang siya ilalagay. Yan, nagpaano ako ng tubig, tapos i-steam ko lang siya. Ngayon, ito yung aking air fry. Meron na akong inilagay sa ilalim. Kasi hindi pwede silang, ano, hindi sila pwedeng ipagsabay na dalawa. So, yan munang isa. Kasi nga, hindi sila kasya. <laughs> Kasi masyadong malaki itong nabili ko. Kaya, susubukan natin kung maluluto siya ng maganda at walang ano, walang oil. 'Di ba kaya ko nga yan binili dahil nga gusto ko pag nagluluto kami ng ganito, hindi ko na siya ipiniprito. Gusto ko i-ano ko na lang siya sa ano, sa air fry na lang. Kaya yan. Oh. Ito binili namin <laughs> nung isang araw sa ano, sa Mexican na store. Kaya yan. Oh, tignan natin hanggang mamaya. Excited ako dito sa aking ano eh, sa aking ginagawa na inano ko yung beef ko sa air fryer. Kaya mamaya uli, guys. Oh, ayan guys, tumunog siya kasi sabi yung ano, baliktarin ko raw. <laughs> Kaya yan, babaliktarin muna natin. Ang ganda ng ano talaga, wala siya talagang kamanti-mantika. Ang mantika nasa loob talaga, oh. Ayan, binaliktad na natin. Ilagay uli natin. Oh, ayan, nag-ano siya guys, siyang ano, pag luto na yung kabila, magsasabi siya na baliktarin yung kabila. Kaya ang galing, ang galing niya talaga. Kaya nagustuhan ko tong air fryer na to. Talagang wala talagang kamanti-mantika. Tapos ito namang ano, ito namang aking niluluto na. Oh, ayan, pwede na siguro to. Tikman ko muna. Kung okay na ba. Kung hindi na ba siya maano ma. Ayan, pwede na. Kasi masarap naman ang half cooked. Oh, ayan guys, tapos na. So, bubuksan na natin. Oh, ayan oh. <laughs> Oh, ito guys, so walang kaano-ano talaga oh. <laughs> Tanggal na tanggal talaga yung ano, yung mantika niya. Alisin na natin. Tapos yung isa naman ang ilalagay natin. Ayan oh.
Tapos gugupit-gupitin ko. Ito yung panggupit ko sa mga meat. Ayan. Malinis ito. Yan ang panggupit ko talaga. Tapos yung isa naman, hawak-hawak ko yung aking ano eh, yung aking iPhone. Kailangan iayos natin dito ng maganda para lutong-luto talaga. Galing ano? Nagustuhan ko to. Baka ibibili ko to yung kapatid ko si Ched. Okay, ngayon, ilagay na natin. Teka, tignan natin. Ayan, gugupitin ko na siya. Oh, tignan nyo. Oh, parang ano naman ito, na-over naman. <laughs> O, ilagay ko na muna sandali, guys. Sandali lang. Ilagay ko yung isa. Ilagay natin yung isa. Ayan, nalagay ko na yung isa. Tapos yung isa naman, para namang na-over. <laughs> Ay, nakakatuwa naman ito pinagagawa ko. Oo. Asa na ba yun? Para siyang na-over siya. Pero, kasi si Rita, gusto ni Rita kasi ang lutong-lutong, lutong-luto talaga nito. Yung medyo sunog-sunog gusto niya. Wala talaga siyang oil. Ang sarap. Naalo siya, malutong. Bagay, ito naman ang gusto ni Rita, yung ganito. Ayan. Sarap niya. Nakakadalawang tikim na ako. Akala mo tignan, sunog, pero hindi. Ang sarap. Okay guys, tignan natin uli. Buksan natin. Oh, wow, I love it guys. My goodness. Gustong gusto ko siya.
Ayan, ito kung nag-ano na lang siya mag-isa niya. <laughs> Ayan guys, i-ano na natin, baliktarin na natin. Oh, wow, ang sarap. Ang sarap naman ito. So, bali ang gagawin ko guys, konti na lang ang iaano ko dito. Hindi ko na siya iaano ng marami. Kasi, ano eh, maluto na rin kasi siya eh. Buti na lang, ano, nagpabili ako ng ganito kay Rita. Natuwan-tuwa ako talaga, sa totoo lang. <laughs> Kasi ang dali na eh. Madali na ako pag nagluluto, wala nang problema. Pwede na. Alisin ko na siya. Tadaan! <laughs> Ayan guys, oh, walang kamanti-mantika. Kaya nagustuhan ko siya. Yung kanina, yung niluto ko kanina na over ako. Pero ngayon, alam ko na. Tapos kakain na kami mamaya-maya ni Rita. Gupitin muna natin to. Sarap po, grabe. Hindi na siya na overcook. Kasi alam ko na. Teka, ipakita ko sa inyo. Ayan. Gupitin na natin. Ang sarap. Ang sarap guys. Grabe. Talagang tanggal talaga yung ano, yung kanyang oil. <laughs> Ang tigas naman nito. Ito naman, subukan ko ilagay din dito. Baka aano pa siya. Kasi sayang, sayang kasi mainit pa naman siya eh.
One. Ito yung ano, yung in-steam ko lang. Oops. Ang sarap nito. Ito naman, yung nilagay ko rin. Ayan. Oh, ayan. Ito ang kay Rita. Ito lang kakainin namin, walang rice. Araw-araw na, lagi na akong magluluto ng ano, mag-steam ng ano, ng mga gulay. Para healthy na. Para healthy na lahat ng kinakain namin ni Rita. Okay, thank you guys sa mga panonood po ninyo sa Mommy Dorie. Huwag po ninyong kakalimutan ang like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye po.